Good morning guys, meron akong ditong karne ng baboy. Isasangkutsa ko lang to para lumabas yung mantika niya. Guys, tingnan nyo, nagmantika na yung karne. Magigisa na po tayo guys. Maglagay nga pala ako guys ng konting luya. Kakayurin ko na lang. Ayan guys, may luya na, kinayod ko ng luya. Sunod ko na yung bawang tsaka sibuyas. Gisahin ko lang natin. Sunod ko na tong sitaw kong hiniwa guys. Nahugasan ko na ito kanina. Ilagay ko na yung pangalawang gata. Lagay po tayo ng konting asin guys. Tapos paminta.
Guys, ilagay ko na tong sili. Ito lang yung ilalagay kong sili kasi mga bata yung kakain, guys. Baka maanghang tas di nila makain. Kaya buo yung lalagay ko. Takpan muna natin. Guys, ilagay na po natin tong kakanggata. Magdagdag pa ako ng konting asin. At ayan na po guys, luto na po ang aming pananghalian. Bicol Express. Yan po yung version ko ng Bicol Express. Hindi po siya maanghang. Kasi mga bata pa yung kakain. Kaya yung sili po ay hindi ko na hiniwa-hiwa. Hindi na rin ako naglagay ng siling pula, guys. Ayan na. Salamat sa inyong panonood.